Ang ganda naman ng inyong diagnostic center. Uh, welcome to MedClub. Mga ka-P H, kaya po kami nandito. Gusto po naming subukan yung PhilHealth Gamot. Dahil kasama po natin yung first accredited na pharmacy ng PhilHealth kasi, di ba, bilang mga members ng PhilHealth. thirty years na kami naghuhulog sa PhilHealth. So mapapakinabangan natin yan today dahil dun sa pronouncement na meron tayong PhilHealth Yakap Clinic at ngayon yung Yakap Gamot Program. So,
And we want to go through the process personally para madaanan natin, malaman natin kung ano yung mga hitches, di ba? Kasi siyempre what's important is that pwede natin i-avail yung benefit na to, eh dapat uh, very convenient para sa atin. Hindi dapat tayo lalo nahihirapan.
so bago po kami magpa-check up, kailangan po namin mag-fill up nito. So for one year, ito po yung magiging Yakap Clinic namin ni Robert. Hinihintay ko pa po yung turn ko para sa check-up. Pero kanina ini-interview ko nga si Doc dahil di ba sabi meron din tayong plus fifty-four medicines. Dati po sa ating konsulta package meron ng twenty-one medicines. Ngayon po dinagdagan na ng plus fifty-four. So meron tayong total of seventy-five medicines na pwedeng kunin dun sa twenty thousand pesos credit line. So katulad po ako, I'm a paying member of PhilHealth. Uh, meron din po akong twenty thousand na credit line. So ito yung mga gamot na pwede. Yellow, dun yan sa mga konsulta clinics. Ito namang iba sa Yakap Drugstore, sa Medical Depot, Yakap Gamot. Um, first time ko magawa yung ganong body scan. Mm. It's the first time na meron. Kaya uh, maganda. Kasi if this is the standard of Yakap clinics in the Philippines, then magiging komportable ang ating mga pasyente pumunta. Kasi talagang sagot ng PhilHealth. Hindi ibig sabihin sagot ng PhilHealth, pangit ang serbisyo. Nakita niyo naman tong clinic na to.
Yeah.
Diba? That's why I'd like to thank President Bongbong Marcos and PhilHealth for this program. Kasi nararamdaman na namin na PhilHealth member kami, yung benefits namin. Isipin mo, libre na tong check-up na to.
This should be the standard nga, hindi ba? So when you go to your Yakap clinics around the country, please let us know, share your experience, hindi ba?
So ito po, kakatapos ko lang kay Doctor Advincula. So binigyan po niya ako ng prescription kasi po medyo nag-allergic rhinitis po ako for the past several days dahil siguro dahil sa weather. Kaya binigyan po niya ako ng cetirizine. Itong cetirizine, hindi po siya kasama doon sa konsulta package pero kasama siya doon sa Yakap Gamot. Kaya mamaya, bibili natin ito doon sa pharmacy sa baba para sagot kasama to doon sa twenty thousand credit line. Ito namang metformin ay, kasi po kami po ay lahi ng diabetic. So nagma-metformin po talaga kami. So itong metformin, ibibigay naman po dito ng libre kasi kasama rin po yan doon sa twenty-one medicine. So huwag tayong malilito ha. Yung sa konsulta package, meron pong kasamang libre na twenty-one medicines na pwedeng i-prescribe sa inyo for one month.
Doon naman po sa Yakap Gamot na dinagdagan ng fifty-four medicines, ito naman po yung mga medicines na pwedeng i-prescribe ng Yakap Clinic kung kailangan nyong gawin. Katulad itong cetirizine, wala siya doon sa twenty-one medicines, kasama siya sa fifty-four, kaya bibilin ko siya sa Medical Depot. Pero dito, makukuha ko sa check-up yung metformin. Yan.
Um, ito po yung kukunin niyo po sa Medical Depot. And then, ito po yung metformin five hundred milligram. Under Yakap po siya, yung sa twenty-one medicine.
So, teka, ito po yung aking metformin. Libre po ito. Galing po ito dun sa Konsulta package. Ulitin ko ah, galing po ito sa sariling contribution <laughs> namin. Baka sabihin niyo, inaagawan namin ito kasi sabi ng tatay ko, baka nakikiagaw ka pa. Hindi po. Bilang miyembro ng PhilHealth, this is also our benefit. Para ka lang may sariling health card mo. So ngayon, PhilHealth is already working for us. Thank you, PhilHealth. So ngayon po, itong prescription namin ay dadalhin na namin sa Medical Depot. Sumakay na po kami sa elevator galing sa Med Club, bababa sa Medical Depot para kunin na ang gamot. Si J R po from Medical Depot, si Lester and si Nap from PhilHealth. So ngayon naman po kami ay bibili na nung gamot na nireseta sa amin sa taas na hindi kasama sa twenty-one medicines.
I-redeem na po natin ang gamot natin dito.
So J R, anong klaseng reseta ba dapat ang makikita?
So para po makapag-avail tayo ng free medicines, kailangan po natin yung uh, gas or yung gamot availment slip galing sa ating Yakap Clinics. Yan po yan. Dahil ito po ay may Q R codes and U M P S C code para po ma-avail dun sa system naman natin sa ating pharmacy.
Again, hindi kailangan sa medical med club naman lahat. Sabihin niyo dun sa Yakap doctor niyo, pag kayo'y magpapacheck up at kayo'y may sakit, pagka sila'y nagreseta na sa inyo, dapat ganito yung prescription. Para kung kasama siya dun sa fifty-four medicines, pwede na nilang redeem kasi wala kayong babayaran. I-avail yung gamot. Basta hindi lalagpas sa twenty thousand pesos per year. So, ito po ang mga twenty-one medicines. At ito naman po ang mga fifty-four medicines. Yan, nandito po kami ngayon sa Medical Depot, ate. Bibili na po namin ang aming gamot.
Po, thirty pieces po.
Opo. So, bawat gamot po, may presyo pong nakalagay si PhilHealth kung magkano dapat ang gamot. So, itong cetirizine, eleven point two five times thirty pesos, eleven, eleven point two five per piece.
eleven point two five.
Ang nireseta po sa akin is thirty days equals, so three hundred seventy-five. So, yung twenty thousand pesos ko po na credit line, Meron na lang po ako natitirang nineteen thousand six hundred sixty-two point five zero. Sana po hindi ko na ma-avail dahil ayoko naman pong magkasakit. Huwag niyo pong piliting ubusin ang twenty thousand. Mas mainam po na tayo ay walang sakit. And non-transferable po yung gamot, ha?
Siyempre, kung
Nako, tandaan nyo, pagandahin po natin yung programa ng PhilHealth. Huwag po nating abusuhin ang programang ito dahil napakaganda. Ito po ay para matulungan ang mga milyong-milyong nating mga kababayan. So nakikiusap po ako, huwag nating abusuhin. Kung ano lang po ang kailangan, huwag kayong magre-reseta tapos ibibigay niyo sa iba yung gamot, ha? Bawal po yun. Huwag niyo pong gagawin yun. Baka imbis na makatulong sa inyo, makapahamak pa po sa inyo. Okay?
So, na-issuean po tayo ng mebe- mebendazole. It is an anti-parasitic cleansing medicine.
Dahil ako po ay bumili na ng gamot, nakalagay dito cetirizine, thirty pieces, eleven twenty-five, three hundred thirty-seven fifty. So ang total niyan, three hundred thirty-seven fifty. Minus na po dun sa twenty thousand ko. So naka-indicate po dito ang aking natitirang balanse ay nineteen thousand six hundred sixty-two fifty.
Ako mag-print din.
Ayan. Thank you. Galing.
Thank you to Yakap Clinic, Yakap Gamot, PhilHealth Gamot.
Thank you. Yakap. Yakap Gamot. PhilHealth Gamot. Thank you, Medical Depot, the first accredited pharmacy.
Ginugulo niya ako. Ginugulo niya ako.